Laman pa ba ng panalangin mo ang pasasalamat sa Panginoon? Sa mga biyayang tinanggap, sa mga pagsagip niya sa inyo mula sa kapahamakan, sa mga pagbibigay niya ng mga hinihingi mo at kinakailangan sa araw-araw. Meron pa bang thank you? Meron pa bang gratitude na namumutawi sa iyong mga labi o kaya naman masiglang ipinapahayag ng iyong puso? Salamat, Panginoon, sapagkat hindi niyo kami pinabayaan. Ang pasasalamat ay isang napakagandang ugali, lalong-lalo na sa mga grasyang ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. Ang grasya ay mga biyayang hindi karapat-dapat para sa atin, ngunit minarapat niyang tanggapin natin ang mga ito, ibigay ito dahil alam niya kung wala ang kanyang grasya, wala tayong mararating. Kawawa tayo. Mapagmahal ang Panginoon. Kaya nga ang salmista ay walang humpay sa pasasalamat. Inisa-isa niya ang mga bagay na kanyang nais ipagpasalamat sa Panginoon. Mula sa paglikha ng mundo, mula sa katapatan ng Diyos, paggalaw ng kanyang kamay sa buhay ng salmista, at laging inuulit-ulit niya dahil ang pagmamahal ng Diyos ay walang hanggan, walang katapusan, hindi nagmamaliw, hindi napapagod. Lagi po nating tatandaan na ang pagmamahal ng Panginoon ay walang hanggan. Ang pag-ibig ni Kristo ay walang kapaguran. Marahil ang tao ay napapagod sa pagbibigay pasasalamat sa Panginoon, ngunit ang Panginoon, kailanman hindi niya tayo pababayaan. Manalangin tayo.